Ano? Inamba?
Batang babae, mga insan ko.
Kamu?
Biglang lumapit at inaalok ang kanyang panindang gulay. At siyempre, mga insan, isa sa inyo. Alam ko kilala niyo ako. At ito pa kaya si ate na lumalaban ng patas. Oo, insan, alam ko yung iniisip mo. At gagawin natin yan, mga insan. Tutulungan natin si ate. Bibili natin yung kanyang panindang gulay. Pero bago yan, mga insan, ipaprank muna natin si ate. At hihingi na muna tayo ng patawad kay ate dahil sigurado kong madidismaya ito.
Lawan ka nakapmasa kin sa sera. Aden sera na.
At di ko rin inaasahan, mga insan, na ganun lang kadali kay ate. Biglang umalis at parang yun na nga, nadismaya pag-alis.
Uy, sia ku pan.
Mga ganitong bata, mga insan, lumalaban ng patas. Kailangan natin tulungan 'to.
Endaw na kinua namba kamu ba? Na pila ka pabasan?
At kita mo naman, mga insan, sa halagang 10 pesos, ibebenta yung gulay. Alam natin, mga insan, na wala rin kapital ito kung saan-saan lang nito pinitas ng mga bata. At yun na nga naman, insan, tinanong naman natin kung ito ba'y nagpaalam din sa may-ari. At sinabi naman na nagpaalam naman. Alam ko, mga insan, na kaya naman ito ginawa ng mga bata na magbenta ng kusa. Di naman ito siguro tinuruan ng kanilang mga magulang, pero ito, mga insan, gumagawa sila ng kusa. At walang masama, mga insan, kaysa magnakaw at manghingi. At yun na nga, mga insan, salute kay ate at lumalaban ng patas. Kaya ito, mga insan, pinabalik ko at gusto ko nang sabihin sa kanila na gusto kong bilhin yung kanilang paninda. Oo, mga insan, gusto kong bilhin yung kanilang mga paninda dahil sa alam natin na lumalaban ito ng patas yung mga bata na ito, ay bibilhin natin, mga insan, sa halagang mayroon tayo.
May pamasangkur na. Nia. Enggay ka mga perengka. Ukon, pamasa ku sa makadsera nu.
Alam ko, mga insan, na para sa inyo ay maliit na halaga lamang yan. Ngunit para dito sa mga batang kailangan magbenta sa halagang 10 pesos na gulay, ay malaking halaga na yan at malaking tulong na rin para sa kanila yan, mga insan. Kaya maraming salamat sa iyo, insan.